Hello guys, in today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano po gumawa ng house plate. So gagawa tayo ng template sa A I. Pwede po sa kahit anong apps. Yan po yung printed na template natin. Tapos ginamitan po natin yan ng um, phototap na laminating film. So ang ginamit natin rito is yung rainbow holographic para kapag tinamaan ng lights, madali mapansin yung ano natin, yung uh, house plate. So yan, um, mano-mano po yung pag ano natin, ang paglalagay ng ano ng phototap. So ingat lang po kayo kasi usually nagbabubbles to. Dahan-dahan lang po and um, patience lang po. Pwede rin po kayong gumamit ng um, yung machine, yung laminating machine. So madali po dun. Kaso siyempre um, um, medyo ano matrabaho rin kapag gumamit pa kayo ng, ng machine. So isasaksak niyo pa yun ito. Uh, gagamitan nyo lang po ng kamay or kung may squeegee kayo, mas maganda po. Pero ako dito mano-mano lang kasi medyo gamay ko naman po gumamit ng kamay lang. Kasi dahan-dahan lang naman yung pag ano. Kailangan pa unti-unti, inch by inch para siguradong wala pong pumasok na bubbles. So yan, pagkatapos nating malagyan ng laminating film or I mean uh, phototap, so ikakat na natin siya yung mga excess na yan. Pero guys, dito po ang gagamitin, ang ginamit ko po rito um, paper sa pagpiprint is yung uh, photo sticker, yung sticker po guys, kasi ididikit po natin yan sa Sintra board. So ang gagamitin natin rito basically is Sintra board. Di tayo gagamit ng, ng acrylic. Ito yung alternative po. Doon po sa mga nagbi-business ng printing, siya nagka-crafting, pwede po niyan i-offer nyo yan, additional income po yan sa inyo. Additional, yun yung ano, line of product. Yan. So pwede niyo pong i-offer yan dun sa mga ano po, yung mga mga bahay na walang ano pa. Minsan kasi ano eh, sinusulat lang nila eh. Tapos yung mga papel na yun is pag nabasa, yun, nasisira din, nawawala na yung address. So ngayon, nalilito po yung mga uh, delivery rider natin, yung mga rider na kay, you know, kay Shopee, kay Lazada, kay Temu, yung mga delivery po. So ngayon, madali po kayong ano, yung kung may ganyan po kayong house plate sa mga bahay is madali pong ano, mahanap yung ano. Yan po yung ginamit natin rito. Pwede pong gumamit ng dalawang klase ng thickness. Dito nags, ang ginamit ko rito is five millimeter. Pero gumawa na rin po ako ng three millimeter nito. Maganda rin po yung three millimeter na thickness. Pero ito kung gusto nyo talagang makapal, matibay yung gusto ng customer, depende kasi sa customer yan. Pwede pong i-offer nyo yung ano, additional lang po dun sa ano. Dito kasi ang technique rito sa paglalagay nung, nung ano, nung pagdidikit dito sa Sintra board, dapat dun nyo sa dulo umpisahan, huwag sa gitna. Ayan, para unti-unti So para fix siya, para pantay siya sa magkabilang corner yan. Isa-isa lang. Daliri nga lang ginagamit ko dyan eh. So ayan, nakikita nyo yung ano, yung photo paper, ganda no, 'di ba? Pag tinatamaan ng lights, rainbow. Kaya sa pagsalabas niyan, mapapansin niya ng mga rider, ng mga naghahanap ng address, kung nasaan ba rito yung ano, yung number ng house yun, makikita yan. So yan, dahan-dahan lang natin inaano yan. Sa patience lang po sa paglalagay niya para hindi masayang sigurado. Kasi pag nagkamali kayo, ulit na naman kayo. Ang kagandahan pag nilagyan niyo po ng photo top, yung ano, yung ano natin itong plate, kasi ano, pwede niyo ano i ano sa labas ilagay kasi waterproof po siya, hindi siya basta nababasa, scratch proof din po yan. So yan, nakita niyo ang kapal. Tapos gagamitan natin siyang ng ano, ng cutter lang, mano-manong cut to. Kailangan matalas yung cutter nyo rito guys. Tapos dapat yung gamitin yung ruler is yung stainless, yung metal. Kasi pag plastic po, kakayurin po yun yung ano nyo, yung ruler nyo ng ano, ng cutter, especially pag matalas. So mangyayari, may apektuhan din po yung kinakat natin. Dito pantay na pantay yan. Tapos siguraduhin yung may ano kayo, may mat sa ilalim para ano, para hindi masira yung ano natin, yung table. So yan, mano-mano yan. Do pagkatapos dun sa gilid, dun naman. Yung may excess yan. Yan. So pwede nyo itong ilaban dun sa mga gumagawa ng acrylic kasi medyo mahal nga naman yung acrylic. Although matibay nga talaga yung acrylic kung i-compare nyo rito. Pero sa kapal nitong five millimeter, sigurado ano, may tulog ang acrylic dito. Tsaka mas mura nyo pong may offer kasi mahal nga rin naman yung acrylic pag pinagawa nila, di ba? So dito another line of ano nyo, yung income. Tapos lalagyan po natin yan ng ano, ng ano, yung corner protector metal. Yan. Kasi usually ang unang nasisira talaga sa mga katulad ng mga ganitong square o rectangle, kahit naman sa mga acrylic, is yung corner. So yan, mas matibay lalagyan natin. Medyo nakita nyo malaki yung ano kasi ano eh, makapal yan eh, kaya malaki rin yung ano niya, yung protector, yung corner metal yan. Pero kapag ginamit niyo po yung mas manipis, yung three millimeter, mas maliit po yung ano niya, yung metal. Pakita ko yung display ko dyan na dinikit ko sa ano, dyan sa may poste. Tapos after nyan, so ang gagawin natin, hindi natin siya gagamitan ng butas nung tinutornilyo kasi ano to eh, Sintra board to eh. Ang gagamitin natin niya ito, double-sided tape na makapal. Yan, makapit to. Kahit nga guntingin mo yan, dumidikit sa gunting yan. So apat, magkakabilang side. So para talagang dikit na dikit, hindi basta matatanggal. Tapos pag binenta nyo sa customer, ganyan. Sila na bahala kung saan nila ididikit. So yan, apat yan. So tatanggalin lang naman nila yung cover na yun, kulay green. Tapos ready ready na idikit yan. Ayan na yung finished product natin guys. Alam mo pag tinatamaan ng lights, ang ganda. Lalo na sa labas. Tapos pakita ko sa inyo yung dalawang side. Ito yun, yung una, doon sa harapan ng house. Tapos kung may poste sila, kung saan nila pwede ilagay, katulad nito, yan, kapag tinatamaan ng lights.